Guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. Bago pa lang channel ko, subscribe man. At paki-follow nyo na ako sa Facebook page, Dong P. Sa Facebook page. At sa YouTube, Boss Dong 08. Good morning, guys, good morning. Ito, paninda natin, tatlong pinya. Tatlo. Dalawang pakwan at 120 na pinya, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, guys, oh. Yan. Oh. Ito, may dahon pa. Oh. At saka dalawang malalaking pakwan. Ay, guys, good morning, good morning sa lahat. Good morning. Shout out sa lahat. Road trip to the league, guys. Good morning, good morning. Sana pagkalooban tayo ng Panginoon ngayon ng magandang panahon. Ito, medyo makulimlim, guys. Sana naman, eh, gumanda at uminit mamaya. Let's go!
Wala po tag-iisa lang.
Ito, ma'am.
Magkano po pag isa lang?
35. Kasi magkano, ma'am, eh? Saan ka naman sa tatlo, ma'am? Manalo ka pa. Hindi mo naman siya ere.
Magkano, ma'am?
50, bali 150, ma'am. Ma'am, thank you, thank you. Wala yun. Nakita niya, ma'am? Yes, ma'am. Hiwalay?
Okay, so, Boss Arnel, oh, ganda ng pinya mo, pakwan mo, Boss Arnel. Yan, talaga quality.
Siguro ako ng mga tao. Kaya
Kumataw ka.
Hindi lang.
Kailangan.
Oh, yan guys, oh, ganda oh. Wow. Ah, pulang-pula. Pulang-pula. Pulang-pula guys, pulang-pula. Yan na lang oh. Yan. Ubos na isa. Kaya isa lang pinako. Let's go. Guys, ubos na yung pakwan natin. Sa pinya natin, yan na lang. Oh. Saka itong babalatan pa. Ayan guys, kahit pa paano, talagang tuloy-tuloy ang benta natin kanina. Kaya let's go guys. Sana makakaubos tayong araw yan. Ang dalawang pakwan natin ay ubos na. Kaya let's go. Balat natin guys oh. Balat natin oh. Sa plastic na. Puro na sa plastic. Kaya let's go guys. Guys, good morning. Ito. Yan na lang pinya natin. Yan, yun, konti lang. Ang dala natin 130 guys. Dami ng dala ko. Yan na lang. Talaga guys, ubos ang pakwan ko. At kahit pa paano talaga nakarami ako ng benta ngayon. Lord, thank you talaga. Sana bukas ulit. Araw-araw sana Pasko. Pasko, Pasko na. Lord, thank you. Sana makarami ako araw-araw. At ngayon nakahanap naman ako ng kalakal. Kaya let's go. Uwi ang time na.